Hi po, magluluto ako ngayon ng hita ng manok kasi mayroon ako nabili. So una, nagpainit ako ng kawali. So yung kawali mainit na, nilagay ko na yung mantika. And then pagkatapos, igisa ko muna tong kani ang carrots, ah, patatas muna. And then pagkatapos sa patatas, carrots. So gusto ko siyang medyo brown brown ba pag ilagay sa mamaya sa manok. And then pagkatapos dyan, medyo ayan oh, ganyan na yung color niya. Ako na siya munang pahingahin. Tanggalin ko muna siya sa kawali. And then pagkatapos, the same kawali pa rin guys yung ginamit ko. Hindi na ako naglagay ng oil kasi may mantika na sa kawali. So sakto muna yan. Ako munang iprito yung limang pirasong hita ng manok na nabili ko guys. Tapos gusto ko lang siyang prituhin at saka yung ganyang color ba bago ko siya talagang lutuin ng masarap na pagkaluto, charis. So ayan, ganyan lang muna. Gusto ko muna talagang gisahi, ah, prituhin yung hita ng manok. So hindi man siyang lutong-luto kasi lutuin ko pa, pero gusto ko munang prituhin lang yung balat niya. So hindi naman as in prito, mga ganyan, okay na yan. Yan, tanggalin ko siya sa kahirapan, ilagay ko na yung sibuyas pula. And then pagkatapos sa pula guys, hintayin ko lang siyang mugawas ba yung aroma sa sibuyas. Tapos ilagay ko na yung manok. So ayan yung manok ko, di ba? Limang piraso. So ako lang muna siyang halo-haloon para maamoy ang manok ang aroma ng pulang sibuyas, charis. And then pagkatapos guys, maglagay ako konting kaniang tuyo ba, konti lang muna para di ba siya maalat. And then sunod na agad nilagay ko yung, yung pamintang durog at saka kaniang tomato sauce. Tapos haluin konti and maglagay na ako pagkatapos maglagay na ako ng tubig. So wala tong measure-measurement, basta tansya-tansya lang ang aking pagluto para uh, tansya-tansya pagluto kung hanggang maluto yung manok, charis. And then guys, ayan, okay na yan. Maglagay ako ng pampalasa, chicken broth, at saka tomato mark para creamy ba ang sabaw mamaya. So ako lang siyang haluon para kaniang mo uh, creamy ba ang sabaw mamaya. And then naglagay ako kunting-kunting asin. And then pagkatapos takpan ko yan na mga ilang minuto na maluto yung manok. So ayan guys, medyo tingnan nyo, okay okay na. So mag-add ako ng chili flakes. Gusto ko medyo maanghang kunti ba yung sabaw. And then halo-haloin lang kunti. Tapos isunod ko nang ilagay yung patatas at saka carrots. At saka yung uh, paprika na o bell pepper na pula. Depende naman kung anong bell pepper na gamitin nyo. Kasi ito lang yung available sa aking tirang-tirang gulay sa akong ref. Tapos tikman ko siya kung mag-a-add ako ng patis or asin. Pero in fairness, hindi na ako mag-add. Perfect na ang lasa. Ang nilagay ko na agad yung beans. Beans ba yan? Tapos para creamy ang sabaw, ito nilagyan ko siya ng heavy cream. Yan yung ano, nagpapa-creamy at saka naghalo ba ang anghang kunti at saka kunting tamis sa creamy. So pagkuluan ko lang yan guys ng mga ilang minuto kaya siluto naman ang kaniyang kaniyang manok, ang, ang papa, patatas ug carrots, dali ra man na siya maluto. So ayan guys, oh, tingnan nyo naman, super nagmamantika yung sabaw. So luto na rin yung kaniyang patatas o carrots, ang manok lutong-luto na. So ako na na siyang i butang sa akong butanganan kaya ako nang tilwan. So ayan siya guys, tingnan nyo naman, perfect pagkaluto sa manok. Ito yung gustong gusto ko sa manok ba, medyo kanang dili ko ang kaayo balata, ay dili ba siya kaniyang sakto lang ba ang pagkaluto. Tapos guys, tingnan nyo naman ang sabaw, talagang sabaw pa lang, ulam na ulam na. So iyan po ang aking ulam ngayon, manok na super creamy ang sabaw. Salamat sa panunood.